So ito daw eh daan din papunta sa uh, isang uh, kilalang falls dito sa bahaging ito, ang uh, Tagupak Falls. Pero hindi muna tayo pupunta doon. Aba. Wow! Ang ganda pala dito. Ay grabe, may ilog na maganda. Ayun oh. Dito pa lang sa bungad, ang ganda na ng tanawin mga buddy. Ayan oh. May lumang tulay. Tapos itong makikita mo sa ano, sa baba. Teka, tigil muna tayo. Pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo ang ganda ng ilog. Oh. Hindi siya ganun kalakihan pero kitang-kita mo naman sa dumadaloy na tubig na malinis. Tapos dito, pwedeng maligo oh. Oh, malalim to. Oh. Lumang tulay oh. Ang ganda. Kailangan magpa-picture muna tayo dito.